Ayan guys, kakatapos ko lang mag-breakfast and nandito ako ngayon sa gym para mag-workout sandali. And then mamaya, go na tayo sa beach. Cherries! Ayan guys! Anong oras na ngayon? Mga ano na ngayon? Mga eleven, ano na, eleven plus na day! Nakakaloka! Naglalagay lang ako ng sunscreen. Paubos na yung sunscreen ko dito sa Miami. Miami, Florida! <laughs> Ayan. Kasi pupunta ako ng beach. Diba? Magbe-beach tayo muna ngayon. Maliligo ako, diba? Bonggang-bongga. Ayan. Kailangan nating maglagay ng maraming maraming sunscreen para naman hindi tayo mangitim pagkabalik natin ng Dayton. Charis! <laughs> Diba? Pilipino tayo, hindi tayo American, day, na nagtatan, na magtatan tayo, diba? Hindi ko nga mapahiran yung ano, yung likod ko. Ayan. O, diba? Pag pumunta tayo ng beach, dapat beach ready tayo. Beach ready! Ayan. Okay na siguro yan. Dalhin lang natin yung ating sunscreen. Ayan. Pwede na yan. Muna tayo, mga inday. Nakakaloka. Oh, pak na pak. Nakahubad na naman. Saan ka dyan, Charis? Dito guys, sa may Holiday Inn, may lagusan siya. Kung saan pwede kayong lumabas. Meron daw, ano, complement, meron complimentary ano dito. Complimentary chair dito. Tingnan natin. Saan tayo pwedeng magstay. Tingnan natin. Hi, where can I stay here? I can just pick and choose?
Yeah, you can choose two chair and one umbrella.
Okay. Ayan. I can choose the, ano, two chair and one umbrella. Tingnan natin saan tayo mag-ano. Saan tayo sa... Ay, walang ano doon. Ayun, oh, merong ano. Natutulog lahat ng mga tao dito. Ano to? Sleeping quarter. <laughs> Parang ginawang sleeping quarter ng mga lola nyo. Uy, ang dumi di. Doon tayo dahil. Ay, ito, ito. Wala bang ano beachfront? Ay, wala. Sakop na yung iba. Dito na lang. Shut up. Ayan. Cherries. Ang dami mga matsara. Ginawa nilang ano, day. Ay.
Ayan. Complimentary to. Ewan ko kung complimentary siya sa lahat ng mga guests. Pero, dito muna tayo. Whew. Fuck! Tingnan nyo guys kung ano yung laman ng bag ko. Ayan. T-shirt. Ano pa nga ba? <laughs> Diba? Deodorant. Para hindi tayo mag-amoy mabaho dito, day. Tsaka syempre, sunscreen. Neutrogena. At syempre, day, nagdala ko ng ano, baon ko, day. <laughs> Shut up! At tayo masyado maingay dito kasi nagre-relax lahat ng mga tao. Ayan, nagdala din ako ng ano, day, pinya. Pinya is life. <laughs> Charis. Syempre, kailangan bumili pa ako dito, day. Ang mahal na mahal ng mga ano dito. Binili ko lang ito sa grocery. Dead man. At saka tubig. Dala ako ng tubig. Ayan. Hmm. At, malamig-lamig pa. Ay! Yung ano ko. Baka eh, ano. Mapapon yung ano. Bigyan natin ano. Masisira siguro to after ko mag-beach. <laughs> Masisira yung ano ko dahil. Masisira yung skin ko syempre. <laughs> Charis. Sunscreen naman tayo. Sana naman hindi. Pakita ko sa inyo yung view ko. Ayan, o, di ba ang ganda? Wala masyadong apam doy. Maliligo ako later. Question. Bakit <laughs> bakit karamihan ng mga tao dito sa ano sa front beach ay mga tulog at walang ginagawa? <laughs> Ginagawang sleeping quarters itong ano dahil. Hmm. Kanya-kanyang hotel, kanya-kanyang ano, kanya-kanyang ano din yung parang mga pakulo na ganito. Hindi ko alam kung complimentary to sa lahat ng guests or sa Platinum Elite lang. Binibigyan nila kami ng green wristband para makapunta dito at ma, ano to, ma-claim ang this uh, beautiful chair tsaka umbrella for free. Charis, sana may nakakaloka, di ba?
So everyday meron kaming complimented. Dalawa yung binigay sa akin. Sabi, kapag kailangan ko pa, kumuha na lang ako. O, diba? Sarap mag-ano dito, magliwaliw. Ligo ako mamaya. Mm. Mga one o'clock na. Medyo hindi mainit. Ngayon sa Miami. Sa Miami Beach. Siyempre, nagdala ako ng mga pagkain para tipid. Diba? Dito lang talaga ano, sa Miami na boost yung confidence ko na maghubad-hubad. <laughs> Kahit hindi naman ako maputi or kakinisan, dead makers lang. Kasi ang mga tao dito walang pakialam dahil dead na. Mataba ka man, maganda man yung katawan mo, dead makers. Mm. What? Hindi ko muna ubusin. For sure, magugutom ako after na after kong maligo sa beach. Lumipat ako guys dito sa may unahan kasi mas refreshing dito. Diba? Walang sagabal, <laughs> charis. Kitang-kita mo yung ocean. Ayan, diba? Diretso sa beach. Tapos mas malakas yung hangin dito. Fuck. Alam nyo guys, um, sa buhay, meron tayong kanya-kanyang mga prioridad. Meron, meron akong na-receive na, na P M na parang, ay, sobra naman tong si ano. <laughs> Sobra ka naman kung gumastos, sabi niya ganun. Ah, or, ang dami mo namang nagastos sa mga trip mo, sabi kong ganun. Pero hindi ko naman sinasabi na ano, for free itong lahat. But you can always travel for cheap, guys. Tsaka, wag natin pakialaman yung ano, yung pera ng iba kung saan niya man gagastusin. Kasi hard-earned money niya yon. Or, wag tayong, kung meron tayong mga kaibigan na nag, uh, ano, nagta-travel, enjoying their life or enjoying their time in this world, wag tayong biglang mag-post na parang ano ba yan si ano, panay flex. Ay nako day, isipin mo din yung ano, kamatayan mo, mga ganon. <laughs> Negativity, inggit yarn. <laughs> <laughs> Di ba? May mga taong talagang ganon. Yung parang <laughs> happy si yung parang happy sila kapag sila yung nakakapag-travel. <laughs> Pero pag may nakikita silang ano, ibang tao na nagta-travel, enjoying their life in this world, parang <laughs> may kirot sa kanilang puso. Charis, yun yung mga kaibigan nating walang ginawa kung hindi maging nega sa atin, di ba? Huwag nating i-treasure yung mga ganong tao. O kaya yung parang feeling, feeling na ano, na parang feeling financial planner or financial advisor na lahat ng ginagawa niya ay tama dito sa mundo, 'di ba? <laughs> Yung parang siya na yung pinaka ano, uh, financially stable, financially stable o kaya financially correct lahat ng mga ginagawa nila. Niya, I mean. So, wala namang ano, kanya-kanya tayo ng priority. Yung iba priority na magka, ano, ganito. Yung iba priority magkabahay. Yung iba priority yung savings. Meron namang iba na kagaya ko na parang priority ko naman yung savings. Pero at the same time, we have to balance it out. Kasi kung puro tayo savings, kung for example, <laughs> namatay tayo bukas, natsugi tayo bukas, sinong magmamana or sinong makikinabang ng mga pera natin, di ba? So, dapat, i-balance din natin. Hindi yung puro ano tayo, puro tayo ipon. Diba? Dapat merong balance. Kayo na yung bahala kung al- ilang porsyento yung gaga, yung ilalaan ninyo for savings, kada paycheck ninyo, kung ilang porsyento yung ilalaan ninyo for um, ano to, um, travel, ilang porsyento para sa bills, ilang porsyento, di ba? Huwag tayong nega, day. Chari, sige na, maliligo pa ako, day. See you later! Lumublob lang tayo, guys, sa tubig para bongga. Ay, naku, day. Merong ano, day. Merong gwapo. Char. Namataan. Chari!